Grabe yung sakit yung kanyang ulo. Every six p m po. Every six p m lang. And then, pumupunta na sila sa iba't ibang albularyo. Tatlo na po yung albularyong nilapitan nila. Hello mga kapatid, magandang araw po at kumusta po kayo? At sana po ay nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon. And then, you know, ngayong uh, araw na ito mga kapatid, tatalakayin natin itong uh, narinig natin. Totoo ba nito? Hindi. <laughs> Pero yung i-highlight ko dito, hindi yung ano, hindi yung uh, nangyari uh, about sa love potion po. Okay? Ito po yung nangyari sa Mindanao, no? Mm-hmm. <clears throat> Nakita ko itong mga picture na ito. Mm. And then, tatalakayin natin. So, ano yung dapat natin gawin kung tayo ay mabiktima nito? Mm-hmm. Oh, meron tayong mga biktima ng mga gayuma na lumapit sa ating office, mga kapatid. Totoo po ba yung gayuma? No? So, alas uh, onse yung ating promise na mag-live. Uh, unang-una, uh, greetings muna tayo. Sister Angie B. Alcoy, magandang uh, umaga kapatid. <clears throat> Unang-una, biblical po ba itong charm or lucky, uh, itong magical uh, charm, no? Or gayuma, no? Hmm. Tingnan natin ang banal na kasulatan, mga kapatid. Proverbs chapter seventeen verse eight. Hmm. Ito yung nakasulat, mga kapatid. A bribe is like a magic stone in the eyes of the one who gives it. Whenever he turns, he prosper. He prospers. Mm. So, merong magic stone. Mm. Like a magic, magic stone in the eyes of the one who gives it. Whenever he turns, he prospers. Pero dito sa isang, mm, tingnan natin. Hmm. Ezekiel chapter thirteen, verse eighteen to twenty. God condemns women who uses magic, magic charms to deceive people. So, magic charms. Uh, love potion or gayuma. Mababasa natin yan. Babasahin natin ang buong Ezekiel, ha. Ezekiel thirteen. Hmm. So, unang-una, biblical foundation muna tayo, mga kapatid.
Ezekiel thirteen, eighteen to twenty. Hmm. Oh, ano ba ito? <laughs> English, no? Ezekiel thirteen, eighteen to twenty. English version. Ano ba ito? Hindi mo <laughs> Espanyol. Okay, mga kapatid. <clears throat> Hmm. Excuse mo na mga kapatid ah. Atin mo nang i-search. Hmm, Ezekiel. No, good morning sa inyong lahat mga kapatid. At sabihin mo, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa aba ng mga babaeng nagsisigawa ng mga uh, unan na ukol sa lahat ng siko at nagsisigawa ng mga lambong na ukol sa ulo ng bawat lalaki upang manghuli ng mga kaluluwa. Manghuhuli baga kayo ng kaluluwa ng aking bayan at ililigtas ang mga kaluluwa para sa inyo? At inyong nilapastangan ako sa gitna ng aking bayan dahil sa ilang dagkot na sibada at dahil sa putol-putol na tinapay upang inyong patayin ang mga kaluluwang hindi mararapat mamatay at upang inyong buhayin ang mga kaluluwang hindi marapat mabuhay sa inyong pagbubulaan sa aking bayan na nakikinig sa mga kasinungalingan. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, narito ako'y laban sa inyong mga unam, unan na sa pamagitan ng yaon ay inyong nahuhuli, ay hinuhuli ang mga kaluluwa upang paliparin at aking hihilahin, hihilahin, hmm, hihilahin sila mula sa iyong mga kamay. No? So, dito ang, ang ginagamit is, uh, grabe yung bisa. Magandang balita. No? Lawom itong uh, Bisayang ito, Tagalog na ito. Uh, punta tayo sa good news, ha? Ezekiel thirteen, eighteen to twenty. Punta tayo sa magandang balita. Magandang balita. <clears throat> Hmm. Sabihin mo, ito ang ipinasabi ng Panginoong Yahweh. Magic charm, no? Uh, Panginoong Yahweh, sawimpalad kayo, kayong mga babaeng gumagawa ng mga talisman upang bitagin ang mga tao. Hmm. Iniinsulto ba ninyo ako sa pamagitan ng paghuli sa buhay ng uh, buhay sa buhay ng ati, aking bayan, habang iniligtas naman ninyo ang sarili ninyong buhay? Nilapastangan ninyo ako sa harap ng aking bayan para lamang sa ilang dakot na sibada at piraso na tinapay. Pinapatay ninyo ang mga taong hindi naman dapat mamatay at iniligtas ang mga taong hindi dapat mabuhay. Nililinlang ninyo ang aking bayan sa pamagitan ng kasinungalingan. Kaya, hmm, kaya ito ang ipinapasabi ng Panginoong Yahweh. Lalaban ako, lalabanan ko kayo. At inyong mga talisman ginagamit sa panghuli ng tao. Papawiin ko ang inyong kasinungalingan at palayain ang mga taong inyong nadaya. Hindi na ninyo sila mabibitag kailanman. So ang protection nito ay, uh, ang protection dito mga kapatid, uh, yung talisman, anting-anting pala ito. No? Pero meron ako nabasa dito, mga kapatid. Hmm. Hmm. In-screenshot ko ito. Ah, ito po. Hmm. Sa awit ni Solomon chapter one, verse nine. Saan ko ba itutulad ang gayuma mo? Hmm. Aking hirang sa kabayo ng Faraon, anong ganda kung pagmasdan, no? So, awit ni Solomon chapter one verse nine. No? Totoo na may gayuma mga kapatid. At ngayon mga kapatid, ito po, dito na tayo sa experience, no? Dahil may mm, may mga tao talaga na nabiktima sa love potion. No? Pero hindi ko alam kung love potion ba yung nangyari sa sa Facebook, no? Dahil uh, uh, nisprinkle yung asin at bigla lang nag nagka-conscious yung biktima. Sa isa sa mga pasyente natin, na biktima ng uh, love potion, gayuma, sa atin na Bisaya is lumay, di ba? <clears throat> So, malinaw na malinaw ha. Awit ni Solomon chapter one verse nine. Saan ko ba itutulad ang gayuma mo? So, totoo na may gayuma mga kapatid. Awit chapter one verse nine. Ito ang pinaka pinaka malapit sa ating diskusyon ngayon, no? Mm-mm.
Hmm. So it is a magic charm o magic stone, no? Sa Micah chapter five verse twelve, meron pa din, I will destroy the magic charms you use and, and leave you without any fortune tellers. So kita niyo mga kapatid, no, I will destroy the magic charms mm, you use and leave you without any fortune tellers. So magic charms, love potion po. So dalawang talata po, Awit ni Solomon chapter one verse nine, and then Micah chapter five verse twelve. Biblical po ba yung gayuma? Biblical po. At uh, totoo ba? <laughs> May ginayuma, totoo po. At marami po, ay meron pong mga pamilya na winasak nito, mga kapatid. Ah, for example, mga kapatid, meron akong pasyente na lumapit sa ating office at kinausap natin, ini-interview natin. Ano nangyari, mga kapatid? Sabi niya sa akin, sa lalaki yung ginayuma, mga kapatid, maniwala ka ba, Father, na higit na sa ilang buwan, tatlo ba yung buwan? Dahil nakalimot na ako, tatlong buwan na ako, uh, pabalik-balik yung sakit ko every six p m, Father. Just imagine na, every day, every six p m, Father, no? Bigla lang sasakit yung ulo ko. At uh, sasakit yung ulo ko, and then, after that, mga kapatid, yung pangalan ng babae, no? Example, uh, Marites, ang pangalan ng babae ang laging uh, binibigkas sa kanya every six p m po. Dalawa yung kasintahan niya, no? Uh, meron siyang kasintahan sa kanilang lugar, at then seaman siya eh. Uh, nag-apprentice na siya doon sa, ano, sa Manila. At nagka, uh, meron siyang second, uh, two, uh, meron na siyang pangalawang nobya, mga kapatid. At nung natapos na siya doon, umuwi siya. Pag uwi niya, mga kapatid, ano nangyari? Every six p m po, yung pangalan ng babaeng taga Manila ang kanyang mabigkas. Example, Marites, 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 Marites. Lagi niyang binibigkas sa kanyang bibig yung, yung pangalan ng babaeng ito, Marites, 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 Marites. Yun. <laughs> And then, sasakit bigla yung ulo niya. At anong nangyari, mga kapatid? Sinabihan niya yung nobya niya, tawagin mo si Marites. Ang sakit ng ulo ko. No? Bakit ba? Nalilito sila. Sino ba yan si Marites? Nag-aaway sila. Hmm. And then yung inaamin na niya, nagkasala siya sa kanyang ano, sa kanyang nobya, patawad po. And then magsisisi na talaga, magbabago na ako no, sa buhay ko, hindi ko na, wag mo lang ako iiwan. So patuloy-tuloy na bigas niya yung pangalan ni Marites. Marites, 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 ganoon.
And then, grabe yung sakit yung kanyang ulo. Every six p m po. Every six p m lang. And then, pumupunta na sila sa iba't ibang albularyo. Tatlo na po yung albularyong nilapitan nila. At alam nyo, kung dadalhin siya sa kanyang nobya sa pagsamba, hmm, sasabihin ng <laughs> yung kanyang nobyo na dito lang ako sa labas ng simbahan. Dahil ang init sa loob, mainit. So dito lang ako. Ang init, hindi ako papasok sa loob ng simbahan. Dahil yung buong katawan ko parang sinunog. Hmm. Parang sinunog. Yun ang nangyari, mga kapatid. At pumunta sila sa mga albularyo. May isang albularyo nagsasabi na hindi ko kaya. Ang tindi ng nag-ano sa'yo, nagtira sa'yo. Ito yung uh, misteryo, mga kapatid. Dahil kung tawagan nila sa oras ng alas sais, bigla lang sasakit yung ulo niya. Hindi talaga, ang, ang sarap i, ano, ipantog sa ulo, sa, sa dingding. Dahil sa sobrang sakit, mga kapatid. So, anong nangyari, mga kapatid? Tinawagan nila yung babaeng yun, si Marites. Pagtawag nila, mga kapatid, pagrinig agad niya sa kanyang boses, sa boses ni Marites, lahat ng sakit niya sa ulo, mawawala talaga. So araw-araw po siyang tumatawag ni Marites. At sabi ni Marites, limang mga occult practitioners ang nilapitan ko upang babalik ka lang sa aking tabi. Oo. Upang babalik ka lang sa aking tabi. Hmm. Grabe, no? Inaamin ng babae na si Marites na ginayuma siya. Ginagawan siya ng magic charm, magic spell para ma-disturb siya. Hmm. And then, pumunta sila sa limang, ano, limang occult practitioner para magpatulong to protect him from the magic charm by Marites. So, anong nangyari, mga kapatid? Hindi pa rin. Patuloy ang kanyang, ano, ang struggle niya. No? Continue every six p m po, bigla lang sasakit without valid reason, without medical reason po. Bigla lang sakit yung ulo niya. No? So, anong, nang, uh, at may naka-advise sa akin, napunta kayo kay sa office ni Father Darwin, pumupunta sila doon. At doon na-interview, alam nyo, isa sa mga solusyon nila, para hindi na siya tatawag sa babae ni Marites.
Ni-record nila yung, yung boses ni Marites. <laughs> Ni-record nila yung boses ni Marites. And then, sa six P M, sasakit na yung ulo niya. Every six P M lang sasakit. Hindi sasakit sa alas siyete, hindi sasakit sa alas dose, hindi sasakit sa alas tres. Bigla lang sasakit yung ulo niya, mga kapatid. So, anong nangyari, mga kapatid? Grabe yung sakit ng ulo niya. So, nirecord niya. Parang hindi na siya tatawag kay Marites. Nirecord niya yung, yung boses, boses ni Marites. Hmm. Yung pag-record, mga kapatid, i-replay niya every six P M. Mawala yung kanya sakit. No? Hindi niya maintindihan yung sakit. Pupunta din sa doktor, normal din. Wala namang uh, sakit yung kanyang ulo. Hmm. So, ang nangyari, mga kapatid, every six P M, i-replay niya yung boses ng, ano, ng, ni Marites. Ano nangyari, mga kapatid? So, pumunta na sila sa mga albularyo, and then lumapit sila sa office. Tinanong ko na, kapatid, uh, biniverify ko sa kanyang kasintahan, totoo po ba ito? Sinasabi ng uh, uh, nobyo mo? So, totoo yan, Father. Um, nabiktima yan sa gayuma. Nabiktima yan sa lumay. Hmm. And then, dahil verify na nila yung kanyang karamdaman for, for three months or two months. Hmm. At anong ina-advise ko sa kanila, binibigyan ko sila ng katekismo, huwag pumunta sa mga okultista dahil hindi po yan kalooban ng Panginoon. So, anong nangyari, mga kapatid? Pinakonfess ko yung lalaki, the anointing of the sick and then deliverance. Why nag-deliverance kami, mga kapatid? May mga lumabas na mga mainit sa kanyang sa kanyang <laughs> senses. No? Lumabas. And then, natapos kami five, mga five forty-five or five thirty sa hapon. At sabi ko sa kanya, ah, kumusta ka na, bro? Sabi, lumabas pa ng mga mainit sa aking katawan. Ah, mabuti yan. So, magsagawa ka ng penitensya doon sa loob ng simbahan. Sa Father, natatakot ako. Bakit ka natatakot? Mm. Sabi niya, dahil alas singko kuwarenta y singko na po, Father. Bakit natatakot ka sa oras? Malapit na alas sais po, Father. So, sasakit naman, sasakit na naman yung ulo ko. Mm. Sabi ko sa kanya, the sacrament is Jesus. The best medicine, the, the best protection, the best healer. The sacrament is Jesus. So, anong nangyari, mga kapatid?
<clears throat> Anong nangyari, mga kapatid? Simula noon hanggang ngayon, mm, hindi na po sumakit yung ulo niya. No? So, ang makabreak nito is the sacrament. Ang makabreak nito is the more intimacy our relationship will be anchored intimately to the Lord. No? At babalik tayo sa mga sakramento. Gagamitin natin yung mga sacramentals ng simbahan po. So, sa tanong, na totoo ba yung mm, gayuma? Totoo po. Biblical po yun. Micah chapter five verse two, I will destroy twelve. Micah chapter five verse twelve, I will destroy the magic charms you use and leave you without any fortune tellers. And sa Awit ni Solomon chapter one verse nine, saan ko ba itutulad ang gayuma mo? Hmm, totoo. Biblical. At yan din ang na-experience na naranasan natin sa mga pasyente natin. Meron talaga tayong pasyente. At totoo na kung pupunta ka sa lugar, may tinatawag love potion. Yun po, gayuma po yun. So mag-ingat po kayo. Continue to be closer to the Lord in the sacrament. Lahat tayo po, entrust natin ang ating buhay sa ating Panginoon. So fight ti Maria, tatak F D with a humble heart. So atin itong tatapusin sa isang panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be the name, the kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. And blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, to us in the beginning is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kung saan man, Father, nga dili madutlan og gayuma, oh, receive the sacrament po, and then uh, practice cares, state of grace po. Pasalamat na lang tayo ni Sister Amina Elga. Uh, padala sa atin ng one hundred stars, si Eden Mirantes, one hundred ten stars, si Ika Giay, Giay na one hundred stars, si Chill Love, two hundred stars, si Richie Mo, no, one hundred stars, at si Arlene Pipito Nobal. Salamat po, one hundred stars. Salamat po. At ngayong March twenty-two, buong uh, parokya po ang bibisitahin natin sa Saint James the Great Parish, Batuan, Bohol, no? And then kay Father Miloy Tandugon at Father uh, Jupert Uy. Mm-mm.
Jupert Uy, uh, mga pari natin dyan. No? Tinuod ba ang orasyon sa pagpalimot sa kaaway? Yes, totoo yan, mga mm, evil spell, no? Ako man gud nang sag-ulos sa dihang gibasa nako ang dinukot nga papel sa akong relative. Pagkahuman nasuko siya sa dihang iyang gipalitok nako kay di daw mao, pero dili man ko masayop kay ako man gihimo an og keyword kay dili nako malimtan. Back year two thousand pa. Father, hangtod karon wa man ako malimti. Renounce na kapatid ha. Renounce yan kapatid. Hindi pa naka-practice ng curse, hindi effective, uh, hindi effective ang sacraments. Effective yung sacrament kapatid. Hindi yung nagbabatay sa pari, no? Hindi effective ang sacraments. Effective yung sacrament because it is Jesus, kapatid. No, sa kabisita sa Ubay, <laughs> si Gilberto Payot Kilan- Kilaton Junior So yun lang sa muna mga kapatid ha. And then Fighty Maria, Tatak sa F D with Humble Heart dahil may schedule pa tayo ngayon at uuwi pa tayo sa parokya natin. Hmm. Father, deliverance sa Tanimas Marcos kay wala naman <laughs> iyang gipabuhat. Oh, pare Adre, no, Sherwin Rosales, no. Atong i-deliverance, no. Aileen Pimentel, have blessed Wednesday, Father, no. And then si Gilberto Payot Kilaton Junior Father, no, sa kabisita sa Ubay si Jane Flores. Mm-hmm. Father, hindi ah ah ang blessing po every Thursday po, Thursday, Friday, Saturday, Sunday po. one P M, one to two P M po. At si Juna Rosel Florida, Amen, Father. Okay, Father, salamat kailan ng live ulit. Uh, every Thursday, Friday, Saturday, Sunday po. one to two P M po. Let let Aba Rico Kalunsag. Uh, God bless you always, Father. Father, may to, sige ko paminaw, nimo musamot man ko kabungol, Father. <laughs> So, si Wilma Ligutom. Kano sa ka makaari sa Pardo? Inaot madayon na soon si Arlene Diaz. Wala pa yung schedule, kapatid, dahil magpo-focus pa tayo sa <clears throat> ating ano, magpo-focus pa tayo sa ministry dito sa Diocese of Tagbilaran po. So, Fight Maria, Tatak F D with a humble heart po. God bless.
Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana, numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non daco sit mihi dux, vade retro Satana, numquam suade mihi vana, sunt mala quelibas, ipse venena bibas.
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana. Numquam suade mihi vana, sunt mala quaelibas, ipse venena bibas.